What's up, mga chong? Alam nyo ba may na-discover ako na legendary na kainan na nag-o-offer na naglalakihan at nagsasarapang siomai? For as low as 45 pesos, eh pwede mo nang masubukan to. Sa sobrang lakas nga nito, eh nakakaubos to ng 3,500 pcs per day.
Bossing, magkano yung siomai nyo?
Boss, 45 ang lima, 90 ang 10. Bale, may siomai rice tayo, 60.
Anong siomai yan, boss?
Pork, boss.
Ang lalaki niyan, bossing ah.
Opo, boss. Meron din po tayong ano, bilao, 50 pcs, 45. Ay, 450 naman yan.
Sige, bossing. Akin pa itong natira.
Ah, boss, buti nga, natiran ka pa.
Sige, boss, akin na yan ah.
Hindi lang yan, nag-o-offer din sila dito ng buchi na ube flavor at yung original for as low as 25 pesos. Meron din sila dito ang kare-kare na nilagyan ng lechon kawali. Meron din binagoongan lechon kawali, pansit na may lechon kawali sa ibabaw na good for 2 to 3 person na. Meron din sila ditong sisig. Kung mahilig ka naman sa palabok, eh meron din sila dito for only 50 pesos. Meron din sila ditong carbonara, tortang sayote na may oyster sauce, rice meal na lechon kawali at beef mushroom. Tapos may white gulaman pa. Dito lang pala yan sa Boss Lechon matatagpuan sa East Rodriguez Avenue, Taytay, Rizal. Open sila Tuesday to Sunday, 11 a.m. hanggang 10 p.m. Ito nga pala yung mga menu nila, mga chong, i-check nyo na lang.
So what's up mga chong, nandito tayo ngayon sa Boss Lechon. Dito yan sa Taytay Rizal. Open sila dito from 11 p.m. hanggang 10 p.m. Tuesday to Sunday. So nag-offer sila dito ng iba't ibang pagkain. Meron sila dito best seller nila. Siyempre, ang kakaubos lang. Hindi umabot ng isang oras yung siomai nila. Nakakaubos lang naman sila ng 3,500 pcs ng siomai. Ganun sila kalakas. Meron sila ditong iba't ibang klase ng lechon kawali. Una, meron sila ditong kare-kare na napaka-solid mga chong. Itsura pa lang yan, no? Meron din sila ditong pansit na may lechon kawali sa ibabaw din. For only 85 pesos lang mga chong, oh, ganito nakarami yan, no? Meron din sila ditong masarap na dessert. Itong buchi nila. Alam nyo ba kung magkano to? Tatlo for only 25 pesos. Ganun yung kamura mga chong. So ito muna yung susubukan natin, itong napaka-healthy torta. Tortang sayote with oyster sauce. Try natin. Imbis na giniling, sayote. Oh, sarap nga ah. So ito naman yung sisig nila na isa sa mga best seller nila. 100 lang to isang tab. Sarap nga ah. Yung sisig nila dito, malasa. Tapos puro lechon kawali po. Ang konti lang ng sibuyas. Tapos 100 lang. Ayos, panalo to. Ito naman yung carbonara nila, 75 pesos. May toasted bread pang kasama. Ang daming mushroom, oh.
Ang sarap ah. Creamy. Sakto yung tamis, yung creamy, tsaka yung alat ng cheese. Panalong panalo. Ito naman yung best seller nila na siomai. Subukan natin. Wala muna sa usawan. Naiintriga ako dito, ba't ang lakas-lakas na ito sa kanila eh. Imagine mo, 3,500 pieces lang naman. Kaya naman pala. For only 90 pesos mga chong, makakakuha na ng 10 pieces na ganito. Napakamura, napakalaki, napakalasa. Subukan din natin pagka ano, sa toyo mansi with chili oil. Ano? Grabe ito, napaka-solid. Palong-palo ang lasa mga chong. Ito naman yung palabok nila. 50 pesos lang mga chong. Oh. May lechong kawali rin kasama. Tapos napaka-solid, ang daming ano. Ang daming laman-laman sa loob. Paborito ni Bebe Boy ito eh, niya yan eh. Palabok. Kaso wala siya dito. Ako babanat niya ito. Grabe to. Napakamura ng pagkain nila dito. Pero napakalasa tsaka napakamalinamnam. Dito lang sa lechong kawali, yung 50 pesos mo, panalong panalo ka na. Ito naman yung pansit nila. Tingnan niyo naman yung lechong kawali sa ibabaw niya mga chong, oh. Napakarami niyan. Try na natin to. For only 85 pesos. Sarap ah. Ganito yung gusto ko sa pansit. Yung ano, itong matataba. Tawag dito is kanton eh, no? Oh, tama, kanton, ganun. Tapos ang dami pang sahog-sahog ng mga lechong kawali. Panalo! So subukan na natin tong kare-kare nila na yung pork is lechong kawali. Yun, oh. Try muna natin. Yung sauce ng kare-kare niya is napaka-flavorful. Lasang-lasa mo yung mani niya. Tapos, may kasama pa yung masarap na bagoong. Subukan natin yung bagoong nila. Tapos, lagyan natin ng yan. Lagyan natin. Grabe. Kahit yung bagoong nila napaka-solid. Nagko-complement sa kare-kare nila. Ito naman yung pork binagoongan niya. Bale, same din. May lechong kawali, tapos bagoong yung ilalim. Tapos meron niyang piniritong talong. Try muna natin to. Sabay-sabay na to. Talong, tapos sili, tapos karne sa ilalim. Yan. Tapos bagoong. You know?
Ang sarap din nito mga chong. Pero ang dami nilang maglagay dito ng ano, bagoong oh. Panalong panalo. Ito naman yung beef mushroom nila. Subukan natin to. 100 lang to. Grabe to ha. Malasa ah. Sa 100 pesos mo, busog na busog na dito sa mga rice meal nila. Bale, ito naman yung rice meal din nila na lechon kawali. 100 din to mga chong. <clears throat> Oh, lagay natin sa masarap na sausawan. May sausawan sila dito. Masarap na, ano ba ito, Mang Tomas? Masarap na Mang Tomas. Tapos ganitong luto. Panalong panalo talaga to. 100 lang. Busog ka na. Ito naman yung isa sa mga bestseller nila na pan-dessert. Ito yung buchi na 25 pesos, tatlo na. Meron sila ditong original flavor tsaka ube flavor. So, try muna natin tong original nila. No? You know? Dami. Sarap. Grabe to. 25 pesos lang, ganito na yung lasa. Panalong panalo to. So, ito naman yung ube flavor ng buchi nila. Grabe, tsura pa lang na ito ha. Tapos, sasabayan mo pa na itong white gulaman nila. Ah, heaven, busog na busog na naman.